Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video, ayan, punta naman tayo guys sa may gawing Bulacan. So isa ito sa mga magagandang tanawin dun sa DRT kung tawagin nila. So isa ito sa napakaraming pwedeng puntahan pag pumunta ka ng Bulacan. So ayun yung DRT, ayun ibig sabihin ng Doña Remedios Trinidad. So ang daming magaganda dun guys na ano, pwedeng puntahan. So as usual, ayun, nagbe-base lang din ako dun sa mga Google at saka mga review. So na-curious ako, pinuntahan ko na tong lugar na to. So medyo may kalayuan talaga from my place. So dinayo ko siya like more than an hour, 2 hours galing Cavite. So that time din kasi medyo late na akong umalis. So ayan. So ito yung unang bumungad sa akin. Ayun, medyo nagkaroon pa ng konting aberya kasi naligaw ako. So yung ayun, yung pataas niya guys, ayun sobrang tarik talaga. Tapos ayan, pagdating mo dun sa ano, sa taas, ayun na yung bubungad sa'yo. Ayan, tanaw mo yung buong ano, palibot talaga, sobrang ganda. Tapos ano, parang ayun, ang dami pa nilang dinidevelop, tapos nagkaroon na rin sila ng pool. Ayun, pwedeng merong, pwede magstay doon overnight. Ayun, pansin nyo may mga sasakyan nag-stay dyan. So overnight sila, tapos yun, iba ang rate ng ano, ng ganong bakasyon. Kasi yung ginagawa ko is part ano lang talaga, more on sightseeing lang. Tapos meron din silang ano guys, parang kainan, like wala kayong dalang pagkain, ganun. Meron silang mga tindahan doon na parang pwede kayong kumain. So yun, hindi kayo magutuman. So ayan yung napakagandang ano, view nila guys. So pansin ko, ayan, puro punong kahoy pa din, ang daming mga yun, mga tanim. So tapos nag-ano yun guys, ayun, nagtanong-tanong ano ko doon sa ano, sa mga tao doon. And sabi nung isa sa mga ano doon is marami pa silang i-develop sa lugar na to. Actually, nag-start daw sila doon sa parang puro kawayan lang. So ayan, tapos hanggang nagkaganito na na-develop. So marami pa siyang pinaplano. Ayun, marami pa siyang pwedeng ilagay dito na magaganda. Like niyan guys, oh, ang ganda ng bahay, kakaiba siya. So ayan yung parang ano, ayun yung nagpa-attract sa akin kasi dun sa picture ang ganda talaga, which is pag nandyan naman kayo, ayan, makikita niyo naman talaga na ayan siya mismo. So ayan, more on mga ano lang talaga sila, kahoy. Ayan, ang ganda ng ano niya, talagang nature na nature ang dating kasi ayun.
Yun, malaki pa yung space nila guys, based dun sa sinabi nung mama is marami pa talaga silang, yung boss na marami pang pinaplano para sa lugar na to. At saka in fairness guys, ang dami talagang pumunta sa lugar na to kasi nga ang ganda din talaga na to. Ayun, maraming ano pwedeng kukunan ng mga picture, ng mga videos, ayan. So tapos yung kalsada naman in fairness sobrang ganda ang papunta doon. So ayun, wala kang naging amberya, as in okay lahat. So ayan, ito naman guys, another part din ng DRT is yung ano, Mount Brigino. So unfortunately wala na akong ano, time na magstay at saka ayun, pakita ko lang sa inyo guys kung gaano kaganda, ayan. Tapos same lang din na meron din silang pool na pwedeng mag-overnight. Ayun, medyo may kamahalan konti pero sulit naman. So ayan na yung ayun, ang dami ding mga nakapark dyan, mga nagstay, dinadayo din talaga siya guys kasi nga ang ganda din talaga. Knowing na bundok siya guys ha, pero yung develop nila, yung mga landscape na ginagawa nila super ganda. So nakaka-amaze yung mga ano, nag-iisip ng ganitong ano, mga ganitong project talaga. Ang nangyari kasi guys, parang wala din akong enough time para ano, para libutin yung marami pang magagandang ano, part or mga tourist spot doon sa DRT guys na pwede talaga siyang puntahan at dayuhin. May mga iilan din guys na spot doon na wala talaga siyang bayad. So pwede kayong pumasok lang doon. Ito naman I'm sure meron dito. So hindi na ako nag-attempt na umakyat kasi nga parang pinuntahan ko lang, nag-drop by lang ako tapos kuha lang ng video, ayan. Medyo late na kasi akong umalis sa amin kaya kailangan ko na rin ano, umalis, pabalik. So ayan siya, sobrang ganda. Every time kasi guys na may biyahe ako, parang lagi kong ano, parang ini-aim na marami akong mapuntahan that day para hindi siya ano, hindi sayang yung araw ko. At saka marami akong magawang mga video or mai-content sa channel ko. Ayan, so ayan, ayun, ang ganda, parang totoong totoo pero ayan, semento lang siya sa guys. So ayan guys, ayan na yung parang pinaka-gate ng DRT. So pansin nyo, ang daming mga nag-stop by para mag-take ng picture. So yung pa on the way papunta ako dyan guys, hindi ko yan siya nadaanan kasi sa kabila ako dumaan. So nung pauwi ako, ayan na yung ano, ito pala yung naging nakikita ko sa mga Google na pinaka ano sa kanila, parang pinaka attraction talaga na pag sinabing DRT, ayan. Tapos ayan yung ilog, nasa tabi lang siya mismo ng ano, ng parang tulay doon sa arko na yon. So ayan na siya. Sobrang linis. Tapos sa tabi naman guys, ayan, may mga makikita kayong mga ano, mga store, mga pwede kayong kumain, ayan, habang nagti-take ng picture. So as usual guys, mga grupo pa din ng mga ano, ng mga ng mga tao na nagpupunta dyan, nag-stop by, kuha ng pictures, video. So, ayan. So, all in all guys, ayan, sobrang happy ako at saka sobrang natuwa ako kasi ang dami kong napuntahan sa lugar na yan. I mean, sa araw na yan, sobrang dami kong pinagdaanan. Ayun, ayun Pandi, Bulacan. So, ayan na yung nilusutan ko. So, nagre-rely lang din ako guys dun sa Google Map na ginagamit ko kasi hindi ko talaga alam yung papunta or since hindi ako familiar sa mga ganong lugar. So, yun lang ang talagang inano ko. So, thank you guys. Bye!